Hinihintay mo ba ang vlog namin? Ito na. And 3, 2, 1, and go!
Uy, saan mo binili yan?
Saan mo binili yan? Yan.
Saan mo binili yan?
Saan mo binili ang pusa na yan?
Tagal naman na ito mag ano, salita. Doon lang.
Doon lang?
Saan doon?
Samahan mo ko.
Tara nga, puntahan nga natin. Samahan mo ako.
Samahan mo ko.
Tara.
Tara.
Bilis pala ng sasakyan mo.
Bilis pala ng sasakyan mo eh. Oh.
Ay, dito na ba pala yun?
Tindahan pala dito.
Kailan lang yan nagbukas?
Pabili po.
Ang dami din mo. Pabili nga po.
Uy!
Dami pang ano.
Natay ako.
Uy, ba't ako sumakay dito sa Inodoro? Tatay ba ako? Huh? Ang daming mga inodoro.
Meron po kayo teddy bear?
Pabili nga po ng teddy bear.
Teddy bear. May gitara pa sa taas.
Meron pang gitara sa taas. Ano kaya yung mga yan? Magkano kaya yung teddy bear dito?
Anong teddy bear you mean?
Anong teddy bear yung mean? Ano? Yung teddy bear po? Yes. Yung kaibigan ko naglalaro lang.
Ano po?
Meron. Magkano po? Isa lang po. 20 pesos. Ang mura naman ng ano. Bigay na nga natin. Ayan na po. Ang kinukuha niya na. Tayo lang. Uy, may gitara. Ayun, ang ganda ng teddy bear. Unggoy. Kagaya ni Benjamin. Wow.
Tara na.
Ganda. Tara na.
Salamat po.
Salamat po. Hanggang sa muli. Uy, meron freebies pa yan. May freebies pa pala. Tara, tara, tara. Uy, ang ganda din. Parang alkansya. Ay, meron pa pala, no. Ganda. Yun, oh. Salamat po. Tara na. Brum, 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 brum. Brum, let's go! Brum, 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 brum. Dito na tayo, par. Pasok na. Saan yun, pare ko? Ayun pala. Yan, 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 yan. Pasok na tayo, pasok na. Ganda pala ng teddy bear. Ganda ng teddy. Tsaka ang ano pa. Ganda pa ng quality. Tsaka mura pa. 20 pesos lang. Sa susunod ulit, bibili ako ah. Tara na. Like and subscribe. Thank you sa panonood. Sa susunod ulit, marami pa tayong vlog. Bye-bye!